Ayan, good morning mga mas. Tayo nga sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliuag. Gandang golden, oh. Kani golden mo kaibigan? Anim na, anim na libo. Ilang buwan na yan?
Pa-extra, pa-extra niya.
Ah, seven months, ano? Ayan, oh. Meron pa, oh, puti-puti, oh. Anong linya din yung kaibigan?
One, two.
Anong linya din? White.
White hats.
White hats. Epet dilawang ko.
Yan talaga mga mga yellow bit.
Ah. Ah, yellow bit. Ayan, yellow bit na white. 1-3 ba? 1-3.
One, two.
Ah, 1-2 na lang. Ilang buwan na ito? Ilang buwan na? 5 months na. 1-2 lang mga kamaster. Oh. Ayan, mga yellow bits na white. Yan. Thank you, kaibigan. Ito po, oh. Magaganda mga bulik. Oh.
Sumusura yung aking ilaw, sumusura.
Ito, 3,000 isa, no? Mura magugulang na ito, no? Ilang buwan na ito?
Nine months.
Ah, ah, 9 months, ano?
Nine months.
Pare-pare sa 3,000, ano? Ayan, ang ganda ng sinibalang. Ay, sinibalang, beta?
Sarasa.
Sal lasak, lasak. Kaya 3,000 lang mga kamaster. Oh. 9 months old, ano? Ayan pa, 3,000 rin, ah. 9 months, ano? Gandang bulik nito. Laki ng bulik. Hindi manok yan, ano? Ating ko kaibigan, ito, bulik pa rin to.
Eh, sipin mo yan. Yung sikwat yung akin, tinamaan pa sa leg.
Magkano yung bulik mo kaibigan?
Isang libo lang.
1,000 ilang buwan na?
Eh, tatlong buwan lang.
Kaya 3 months pa lang. 3 months pa lang, be, laki na, no?
Wala yung ostrich eh.
<laughs> Ah, sa limang buwan na yan. ah. Yan, limang buwan na yan, mga kamaster. ah. Isang libo lang, isang libo.
Hindi naman. May sa kinain.
Magkano talaga eh?
Ha?
Magkano talaga sa ganyan?
Eh, biya mga dos, dalawang libo.
Ah, dalawang libo mga kamaster. Ah.
Benta kita, gago ka.
Dalawang libo ah.
Binablog ko pa, mga kato, baka sabihin,
Very peso, say, Rebeta.
Hindi, sa kanya yan.
Magkano naman yung nanas ng kaibigan?
Ha? Eh, super na lang daw yan.
Magkano? Ah, 2.5. Ano linyada nito?
Sweater.
Lemon.
Hindi, sweater guys.
Ah, ah, sweater Kelso naman to. 2.5 oh. Ganda, nagtatago sa ilalim ng ano, lamesa. Mahihain to, mahihain sa camera. Yeah. May mga kamaster, oh. 2.5 naman to. Ganda, oh, 2.5 oh.
Baka mas malaki na.
Okay, loob, oh. Pasukin natin loob, oh. Ganda to, mga, ilan, anong sweater ba yan?